Yan yung man, yagit. Basang-basa.
Sa panahon nga ito, nakasakay na ako ng bus. Hindi na ako nag-e-bike, nag-commute na lang ako kasi medyo madulas ang daan, nakakatakot mga B. At ayan, pinapakita ko yung mukha ko na natanggal ang makeup ko. Sayang, B. At ayan nga ate, bilisan mo ta pinipicturean ko ang DMMMSU, charis. Ito nga, gusto ko lang i-flex sa inyo yung pinaka main gate sa guardhouse, charis. So ayan, papasok na tayo sa guardhouse mga B. Medyo napatingin nga sa akin si kuya kasi nagtataka siguro kung bakit ako nagvi-video. O di ba huli ka? Medyo madulas nga ang daan at kailangan mag-ingat kasi pag hindi ka nag-ingat, pag nadulas ka, kakatawaan ka, charis. Nakababain ka pagkasjay. So ayan, tingnan nyo naman ang agriculture, napaka-wet. Kanina muntik na akong nadulas, pero kunwari-kunwari na lang na parang walang nangyari.
Napaka-wet ng DMMMSU guys, charis.
Kasi hindi naman natuloy, buti na lang kasi pag nagkataon, kailangan ko pang umuwi para magbihis. So ayan, papunta ko ng library kasi may itatanong ako mga B. At pagkatapos nga nun, lumabas na ako, tinignan ko yung pantalon ko, napaka sobrang basa. At nasa harap na nga ako ng kantin mga B. And after ng mga ilang minutong pagmumulunglung ay umakyat na ako dahil hinahanap ko yung subject teacher ko. Baka pagalitan ako, naksyuta, delikado. At dito nga sa part na to ay muntik na naman akong nadulas. Buti na lang, hindi natuloy-tuloy.
So, ayun guys.
Thank you Lord.
Tapos na yung first sub ko. Mayang hapon ulit. Bale, dito na ako sa bagong kalsada maglalakad dito sa campus. Since wala namang tao, at doon naman ako sa library pupunta, pababa naman yun eh. Yun lang yung library guys. Napaka-wet talaga ng College of Agriculture, Charis. So, wala nang pasok guys. So, tara na, uwi na tayo.
Dahil pauwi na nga ako, nag-video lang ako ng onting ganyan. At hindi mawawala talaga pag uwian yung chismisan, charis. Ngayon nasa McDo nga ako kasi nag-crave ako ng favorite ko. Thanks for watching!